Hi guys, ito yung ganap nung birthday ng anak ko. Pasensya na yung boses niya, medyo sinisipon naman ako konti. So nag-prepare ako ng sausage kite or yung mga dulce ba. Di ko na lang nilagyan og plas sa plastic kay mga lagko naman ng mga bata sila na makuha silang kaugalingon, charis. Tapos ayan guys, on the way na kami papunta doon sa party ni Karl kung saan niya gusto, kasama namin ang kaibigan ni Karl na kapitbahay lang din namin. So nakasakay na kami. On fast forward, nandito na kami sa Jam X L. Sobra pala ako ng X sa, sa napost kong nakaraang photos. Pero okay na, excited lang, charis. So ito yung loob. Ayan. Nagdiko sila konti. Tapos medyo pinalaki nila kasi dati couch yung dito sa gilid, ngayon kanang sopa ba, karon gipadakuan jud nila nana o mga lingkuran na ang gibutang. So habang ang akong Junakis, ang iyang kaibigan at saka yung isang classmate, naghintay pa kami sa ibang mga classmate niya na dumating. So tapos ito yung reception nila guys. So, so every year si Karl nire-request niya dito talaga siya mag-birthday, pero okay na din yan para wala akong hugasin sa bahay at hindi makalat ang bahay, charis. And then ayan, inayos ko na yung lamisa. Nilagay ko yung mga niluto ko na dalawang klase. Tapos dumating na din yung drinks nila na water o kani ang Apfelschorle. Tapos nilagay ko na yung kani ang dekorasyon ba o kani ang yung dulce or chocolate. Tapos mao na siyang loob. Diha sila maglukso-lukso, magkabit-kabit, magkalumbitay diha. Ah. Pero di man siya as in delikado kay mga puma ng ilang bagsakan. So dire pag magduwa ang mga bata aw pagkahuman luya kay naubos na ang ilang energy. So mao na siya guys ang Jam X L, may photo booth kung pwede kayo magbarkada, magpa-picture dyan. Tapos dyan yung sopa, damantala yung sopa na yan doon yan sa harapan. So nilipat pala. So malaki po yung palaruan nila, yung mga jump-jump dyan nilang palaruan sa mga bata. And then pagkatapos dyan, syempre, dumating na ang mga bata. Hindi ko na pinicturan dahil nga respeto sa ibang nanay dahil ayaw nila yung anak nila videohan o picturean na i-post. So, hindi ko na lang ginawa dahil pwede kang kasuhan dito sa Germany. So, yan yung mga regalong natanggap ni Junakis sa iyang birthday. Tapos, ito yung prem niluto ko or ni-request talaga niya sa akin.
chocolate muffins, uh, Fanta cooking. Yung Fanta cooking guys, gustong gusto nilang lasa. Ah, pambata kasi yung lasa talagang hiningi ko pa yan recipe na yan kay Mother Earth. Tapos ayan guys, pag may birthday, di ba, magluluto talaga yan, magluluto talaga tayo ng pansit kasi kasabihan sa akong mga lola, mga karaang lola, pampahaba daw ng buhay. So nagluto jud kog pansit nga tama lang sa among tulo kay mukha man akong bana ug akong anak. So pinaghalo ko lang po yan ang pansit canton at saka bihon kasi favorite ko pag pinaghalo ang dalawa. Tapos ayan, nilagay ko na yung kaniyang vegetable or gulay at saka hipon. Hipon lang yung nilagay ko kasi hindi naman sila kumakain. Gusto ko lang yan ng atay pero ayaw naman, hindi naman sila kumakain. So hipon lang ang nilagay ko kasi favorite din ni Junakis yung hipon. So mikos-mikos, mikos-mikos para ma magmix lahat. And then pagkatapos ko magmikos-mikos, tang, um, na sup-sup ko lang yung sabaw dahil ayaw ko nang marami, may sabaw pa yung pansit. So ayan guys, luto na to ang aking pansit. Hirap mag voice over, hinihingal ako. Siyempre pag mataba, hinihingal talaga. So gimikos-mikos ulit na ako. Tapos perfect na, luto na yan, hanguon na nako, ibutang sa akong lagayan. So yan po ang ganap sa akong birthday sa akong anak ngaya. So salamat po sa panonood. Pakishare po sa video. Salamat.